Lahat ng makikita ko, pinagnanasaan ko, sarili kong pinsan, mga gamit nila. At may times din na pinagnanasaan ko yung pader, outdoor, car fan. Siguro yung pinaka-memorable sa akin is sa dagat.
Hold-upper pala, yung mga ganun po.
Meron po ako naging experience noon, one time, na-realize ko na iba yung comfort na binigay sa akin. Every time na nagkakaroon ako ng problema, ayun po yung naging coping mechanism ko. Nung una, parang in denial pa ako na mali lang yung ano, na test. Ang dami ko pong pagsisisi. Ang dami ko ding naramdaman na takot. Pero hopefully, dumating sa panahon na makaramdam din po ako ng pagmamahal mula sa isang tao. Sana mabago ko po yung sarili ko. Magawa ko po na i-disiplina yung sarili ko. Huwag niyo po akong husgahan kasi tao lang din po ako. Minsan, mga, yung mga bagay na ibibigay sa atin ng comfort ay masama. Sa lahat ng magulang, um, bigyan niyo po ng atensyon lahat ng anak niyo.
Ang paghahanap ng aming mga guest at pagbabahagi ng kanilang kwento ay nangangailangan ng maraming oras. Pero sa tulong nyo, makakadiscover kami ng mga iba't iba pang mga istorya ng ordinaryong Pilipino. Para sa mas magandang community experience, pwede kayo makipag-usap at magtanong ng kahit ano sa aming mga naging guests at manatiling anonymous sa Discord. I-click nyo lamang ang join button para maging isang exclusive member. Maraming salamat!
Hello, ako si Mito, isang sex addict. So yung pagiging sex addict ko po kasi, konektado siya sa childhood ko, sa kung ano yung naranasan ko nung bata ako. Ayun, sa murang edad, nakita ko yung mga bagay na hindi ko naman dapat makita. Gaya ng um, pagmamahal ng mga kuya ko, and also makita yung papa ko na nakikipagbembang sa ibang babae. So doon po ako nagkaroon ng maraming tanong. Pero dahil nga po sa kapabayaan ng magulang ko, ng papa ko po specifically, wala pong sumagot sa mga katanungan ko na po yun. Kaya nung capable na ako gawin yung mga bagay na yun, ako na po yung sumagot sa tanong ko na gusto ko nang masagot simula ng bata.
Nung mga time po na yun, paano po nito naapektuhan yung mental health po ninyo? Meron po ba naging ganun nangyari?
Opo, naapektuhan po talaga yung ano, yung mental health ko noon kasi wala pong tao na sasagot sa mga tanong ko eh. Wala akong tao na masasandalan. Even yung mga kapatid ko, lalo na yung papa ko. Kasi po, wala nga yung mama ko at a very young age. So yun, wala akong, walang taong gumagabay sa akin nung bata ako. Kaya naapektuhan nito yung ano, curiosity ko sa mga ganong bagay. Kaya nung tumanda na ako at nung capable na ako gawin yun, ayun, mas naapektuhan yung mental health ko kasi na-realize ko na iba pala yung pakiramdam kapag nagawa ko na tong bagay na to.
Yung family relationship niyo po ba, kahit po yung sa mga kapatid po ninyo, parang close naman kayo, tapos yung sa father lang yung medyo distant or parang hindi po kayo masyado nag-i-interact?
Opo, wala pong interaction talaga. Wala pong ano, open communication.
And then, sa father ko naman po, dahil nga namatay po yung mama ko, very young age. So, nambabae po siya mga ilang beses. So yun, dahil doon, nawalan po siya ng focus sa aming magkakapatid. At dahil din po doon, wala po akong magulang na masasandalan o wala akong um, tatay na gusto kong yakapin sa tuwing malungkot ako.
Yung pagsuporta naman po ba nung father niyo, okay naman siya? May, may stable job, ganun?
Um, may stable job po siya before, pero nung time na nag-aaral na po ako, hindi niya na po ako sinuportahan. So, ilang beses po akong umulit, ilang beses din po akong pagkakataon na hindi na ako pumapasok sa school dahil lang nang wala akong baon sa school. May mga times din na sa kapitbahay na lang akong humihingi ng pagkain, ng pambaon. Siguro nung ano, habang lumalaki ako, syempre, nung murang edad, iba pa rin yung pag-iisip natin nun. Habang lumalaki ako, mas lumalawak yung curiosity ko sa mga bagay-bagay. Mas marami akong tanong na pumapasok sa isip ko. Mas marami din akong mga bagay na gustong, gusto kong gawin. So habang lumalaki ako, may mga times na pinagnanasaan ko yung sarili kong pinsan, mga gamit nila, at may times din na pinagnanasaan ko yung pader. So sa ganung punto, na-realize ko na may hinahanap yung katawan ko. May hinahanap na comfort yung katawan ko. Kaya nung natry ko po yun, nagsimula po ako sa Grindr. So pinapakilala ko yung sarili ko as nineteen years old, twenty years old. So dun po nagsimula yung pakikipag-hook up ko or nagkaroon po ako ng experience doon sa po. So nung natry ko yun, na-realize ko na iba yung comfort na binigay sa akin nung ganong bagay. Dahil po doon sa unang beses na subok ko, hinanap-hanap na po yun ng katawan ko.
May interesting po kayo nabanggit kanina po, no? Yung sa pader po. Paano po yun? Ano pong ibig niyo po sabihin doon?
Sa pader, ano po, pinagnanasa, pinagnasaan ko po yung pader noon, nung, ano, nung mga panahon na yun. Pinagnanasaan ko po yun in a way na um, hinahalikan ko yung pader. So, parang niyakap-yakap ko yung pader. Kumbaga, parang um, nakikipag ako dun sa pader.
Gaano po kadalas niyo po ginagawa yun, yung naghahanap po kayo sa Grindr po?
Last year, mga twice a month or thrice a month. Yun. So, kumbaga, buwan-buwan. So, buwan-buwan ko siya nagawa last year. Kasi nga, kagaya po ng sabi ko, yung first time na na-try ko, hinanap na po ng katawan ko. Kaya, every time na nagkakaroon ako ng problema, ayun po yung nagiging coping mechanism ko po. Ayun po yung nagiging comfort ko para mag-heal po ako.
Siguro ano, sa isang buwan, uh, tatlo.
Iba-ibang tao po to.
Opo, iba-ibang tao.
Wala naman po ba kayong experiences dyan? Kasi nga iba-iba po yung mga nami-meet po ninyo na nakakatakot. Kasi di ba hindi mo naman alam kung may sakit tong si ganito, kaya mamaya hold-upper pala, yung mga ganun po.
Meron po ako naging experience noon, one time, nakipag-meet up ako. Ang usapan namin, mag, um, oral. So, ayun po yung naging usapan namin. Pero nung time na andun na ako sa place niya, at saka nung kinakausap niya ako na gusto niya daw mag... Sabi ko po ayoko. So, nung sabi ko nung ayoko, bigla niya akong pinilit. Bigla niya siyang naging agresibo na dumating sa punto na kumuha po siya ng kutsilyo para pagbantaan ako na hindi daw niya po ako papalabasin kapag hindi ako pumayag. Kaya dahil po doon, no choice ako. Pumayag na lang po ako sa kung anong gusto niya.
Ano pong naramdaman nyo ng mga panahon po na yun?
Nung naramdaman ko yun habang ginagawa po namin yun, nagsisisi po ako sa mga bagay na ginawa ko po. Nagsisisi po ako na bakit ko po ba yung ginagawa. Yun. So, ang dami ko pong pagsisisi. Ang dami ko ding naramdaman na takot, pangamba na kung ano yung mangyari sa akin nung panahon na yun.
After naman po ba nun, parang tumakbo po kayo sa police, nireport nyo, or
After po nun, tumakbo na lang po ako pagkalabas ko ng place niya. Tumakbo na lang po ako habang umiiyak ako. Pero hindi po ako pumunta sa mga otoridad para magsumbong kasi alam ko naman po na in the first place, choice ko din po yun eh. Pero yun nga, circumstance happened. Kaya, ayun, sinarili ko na lamang po yung ganong pangyayari.
after po nun, nagpatuloy pa rin po kayo sa paghahanap po sa Grindr, ganun po?
Opo, nagpatuloy pa rin po ako. Madami, madami akong iba't ibang ano, experience din eh. Kagaya ng um, outdoor, car fun, um, ayun, may mga na-experience na ako ng gano'n. Siguro yung pinaka-memorable sa akin is sa dagat. Sa dagat, sa beach. Ayun, gabi kasi nun. So, dun sa dagat, as in sa buhangin, nakahiga lang kami dun. So, yun. Ayun yung memorable kasi aside from comfort na binibigay sa akin nito, napaka-peaceful lang ng paligid.
May time po ba na parang na-inlove kayo sa nakasama po ninyo?
Oo, as someone na merong ano, attachment <laughs> issue. Mm, na in, meron ako, may mga times na na-attach ako. Tsaka meron din naman po ako naging mga situationship. So, may mga times talaga di ko maiwasan na magkaroon ako ng feelings dun sa taong yun.
Pero nagka-partner na rin po kayo?
Wala pa po.
Tingin niyo po ba yung sa ganito po na ginagawa po ninyo is parang naapektuhan po yung paghahanap po ninyo ng partner or hindi naman?
Hindi naman po. Kasi nararamdaman ko naman po sa sarili ko kung, um, kung nasa panahon ba ako na gusto ko ng pagmamahal o nasa panahon po ako na gusto ko lang ng comfort at pleasure. Pero sa panahon pong ito, pleasure and comfort lang po yung hinahanap talaga po ng katawan ko. Pero hopefully, dumating sa panahon na um, makaramdam din po ako ng pagmamahal mula sa isang tao.
May nanligaw na po ba sa inyo?
Nanligaw, opo, mga lima ganun. Pero may mga reasons po kung bakit hindi ko sila sinagot. Kagaya ng sa status ko po. Status ko po sa H I V. Sa Grindr po kasi hindi po ako nakipag ever since. So siya po yung naka-virgin sa akin nun. So nung nagpa-test po ako nung January this year, I found out na meron akong H I V. Nung una, hindi ako makapaniwala. Parang in denial pa ako na hindi, baka mali lang yung ano, na test. Parang gusto ko pa magpa-second opinion. At dumating sa punto na nakapag-second opinion ako, third opinion, umabot pa sa fourth opinion. So sa ilang test na yun, hindi talaga nagbago yung result. So positive pa rin po siya.
Sa ngayon po, paano niyo po hinahandle yung ganyan?
So po yun, nung nalaman ko yun, nag-start na agad ako mag-take ng medicine ko. So up until now, okay naman na, and thankfully, naging undetectable naman po ako within seven months po. Undetectable po, hindi na po nadetect yung H I V, tapos hindi na po siya natatransmit sa iba. So kahit makipag po ako sa iba, hindi na po ako makakahawa. After po nung ayun nga, nangyari sa akin, um, nasubukan ko na din mag... So nagko-condom po ako noon. Not until nung nalaman ko na may H I V po ako, um, yung pakikipag ko po um, um, through oral na lang po kasi hindi naman po siya nakakahawa doon. At hindi din po ako nakipag sa kasi alam ko pong may posibilidad na uh, makahawa ako kahit na nagamit kami ng condom, baka mamaya may situation na gusto niyang alisin. So yun po.
Yung gumamit po sa inyo nun, wala po talaga kayong balak i-report po yun.
Wala po kasi iniisip ko pa rin na kasalanan ko, kasalanan ko po kasi, kasalanan ko. Ayun po yung sinasabi ko sa sarili ko, kasalanan ko na kung bakit ako na ganun. Kasi choice ko naman din po kung makikipag-meet up ako dun sa taong.
Overall po, no, itong lahat po na nangyari po na to, ano po yung naging psychological effect po nito sa inyo?
Hmm. Marami po, kagaya na nagkaroon ako ng um, depression. Nung nalaman ko may H I V ako, nagka-depression po ako.
Four or five months. Nag-anxiety din po ako. Yung tipong hindi na po ako lumalabas ng bahay namin kasi nahihiya po ako, natatakot po ako. Tsaka lahat po ng mga gamot ko, tinatago ko lang po sa cabinet ko. Lagi akong kinakabahan na tuwing aalis ako ng bahay, baka makita ng mga kasama ko sa bahay, malaman nila. So yun po, naapektuhan po talaga yung mental health ko dahil po doon.
Wala pong ibang nakakaalam na itong nangyari po sa inyo.
Meron po, yung kaibigan ko lang po, matalik kong kaibigan.
Kahit po yung sa family po ninyo, wala po kayong pinagsasabihan po, no?
Wala po. May balak naman din po ako magsabi sa isang tao lang na mahalaga talaga sa pamilya ko, which is yung taong sumusuporta sa akin. May balak naman ako sabihin po yun sa kanya. Pero nagda-doubt pa rin po ako na kung ano yung magiging reaction niya. Baka mamaya tigilan niya na po yung pagsusuporta sa akin. Pwede titigil na din po ako sa pag-aaral nun. Natatakot, may takot pa rin po ako. Pero tinatry ko pong i-push yung sarili ko na sabihin po dun para maging aware po siya sa kung ano man po yung kalagayan ko ngayon.
Yung sa father po ba ninyo, kinakausap niyo pa rin po siya, tsaka yung iba niyo pong kapatid, bukod po dito sa nabanggit po ninyo.
So ngayon po, wala po akong gana kausapin sila. Ang kinakausap ko lang po sa family ko, yung taong sumusuporta lang po sa akin, tsaka yung taong alam kong nagmamahal sa akin.
Pero ngayon po, ganun pa rin po yung ginagawa niyo nun.
Um, so ngayon po, um, opo, may mga times na ginawa ko pa rin siya kahit na may H I V ako. Pero sa aware naman ako na kailangan mag, um, safe sex kasi hindi ko naman intention din na manghawa. Kasi ako na nga yung nahawaan, ba't pa ako manghahawa sa iba?
Tinedeclare niyo naman po sa makakasama po ninyo.
Opo, kunyari po bago mag-meet up, sinasabi ko na po agad yung status ko na na H I V ako, undetectable. So yun po. Pero kahit na unde-, undetectable na po ako, gumagamit pa rin po kami ng condom.
Sa lahat po nitong mga nangyari po, no, may naging realization po ba kayo na addicted na talaga ako?
Opo, na, napagtanto ko na addict ako in a way na hindi lang sa action ko, pati na rin kung paano ako mag-isip. Kasi may mga times po na pinagnanasaan ko lahat ng tao, lahat ng makikita ko, pinagnanasaan ko, kung paano din ako magsalita, kung paano, at lalo na kung paano ako gumalaw, at yung behavior ko po. So, na-realize ko na na addict ako dahil po sa ginagawa ko at sa mga naiisip ko po.
Pwede niyo po bang mas i-expound lang po yun? Ano po ba yung ginagawa po ninyo? Tsaka yung mga actions po ninyo ng mga time po na yun?
So, yun nga po, um, frequently nakikipag-hook up at saka always na pinagsasamantalahan yung mga tao sa isip ko. So, kumbaga, titingin ako sa isang tao, kapag nagustuhan ko yung isang tao, ini-imagine ko na agad na nag, nag, uh, kami. So, yun po.
Tinatry niyo naman po ba na parang itigil siya?
Opo. As of now, ano, dinidisiplina ko po yung sarili ko na Um, kahit papaano, malesen yung um, pakikipag ko. So, nagagawa ko naman po siya. Minsan may um, two months. So, sa ngayon po, two months na ako hindi nakikipag sa iba. Kahit papaano, nadisiplina ko pa rin po yung sarili ko. Pero hindi nga lang po sa pag-iisip ko kasi um, andun pa rin po yung temptation ko na gusto ko siyang gawin talaga.
Gaano po kahirap pigilan yung urge po? Pwede niyo po ba mas maano sa amin?
Sobrang hirap po kasi ano eh, lagi ko siyang naiisip eh. So kung pag, pag naiisip ko, gusto ko siyang gawin. So napaka um, impulsive po kasi. Impulsive po kasi akong tao na kapag may naisip po ako, gusto ko na po agad gawin. So yun po, super hirap na pigilan yung temptation, lalo na kapag nagbibigay sa ito ng comfort.
Yung mga ano po, yung mga groups, di ba kasi meron pong minsan may mga parang anonymous groups po or parang rehab facility na handang tumulong sa mga ganyan. Naisipan niyo po bang sumali sa mga ganon?
Hindi po. Sa addiction po, as of now, hindi ko pa po siya naiisip. Kasi um, sinusubukan ko pa rin po disiplinahin yung sarili ko kasi bak baka kahit papaano kayanin ko i-disiplina yung sarili ko without the help of um, um, intervention po.
Ano po yung hopes niyo po sa hinaharap?
Na sana, ano, na sana mabuhay pa ako kasi hindi ko naman alam kung mabuhay pa ako eh, dahil dito sa dinadala ko pong sakit. Pero as far as I know, mabuhay naman ako um, as long as nagtitake po ako ng medicine. So, yung pinagdarasal ko lamang po is sana mabago ko po yung sarili ko. Sana magawa ko po na i-disiplina yung sarili ko. At sana din na um, at sana din matulungan ko din yung mga ibang tao na nakaranas po nito. Kagaya ng pagbibigay ng awareness about sa um, safe sa H I V. Nagagawa ko naman po yun. Kahit yung mga kaibigan ko din po ng mga gays, um, binibigyan ko po sila ng payo sa kung paano maiwasan yung mga ganitong bagay at kung anong dapat gawin.
Ano pong mensahe niyo po sa mga manonood po?
Um, sa lahat ng magulang, sana um, bigyan niyo po ng um, atensyon lahat ng anak niyo. Bigyan niyo po sila ng oras para makasama niyo sila, makausap niyo sila. Kasi marami pong umiikot na tanong sa mga anak niyo, lalo na kapag murang edad. Kasi yung isip ng isang bata, napakalawak niyan. At saka yung curiosity niyan, dun talaga bumubunga. Lalo na kapag nakaka-witness sila ng mga bagay na hindi naman dapat nila ma-witness. Sana po nandyan kayo para gabayan sila, para sagutin lahat ng tanong nila. Huwag po kayo mahiya kung sasagutin nila, kung sasagutin niyo yung mga tanong nila, kahit na bastos ito, kasi through this, ma-educate niyo po yung mga anak niyo.
Pwede niyo po silang sabihan in a appropriate way para malaman po nila kung ano po talaga iyon. Para naman po sa mga taong um, kagaya ko na nakaranas po nito, sana um, huwag kayong mawalan ng pag-asa kasi sa ngayon ng punto ng buhay ko, andito pa rin ako lumalaban. So, huwag kayong mawalan ng pag-asa kasi darating din yung panahon na gagaling din tayo. Sa lahat naman po ng manonood, sana huwag niyo po akong husgahan kasi tao lang din po ako. Nakakaranas po ako ng iba't ibang pangyayari, sitwasyon sa buhay. Sana maging aral po ito sa lahat na kapag meron pong bagay na nagbibigay sa inyo ng comfort or nagiging pahinga nyo, gawin niyo po ito. Pero once na nagbibigay na po ito sa inyo ng masamang epekto, kagaya ng naranasan ko po, dahil po sa ginagawa ko, sa ginawa ko, nagbigay po ito sa akin ng sakit. Sana mapagtanto po ninyo na minsan yung mga bagay na nagbibigay sa atin ng comfort ay masama, lalo na kapag nagdulot ito ng masamang epekto din sa, sa pamumuhay natin. So,
Kung gusto nyo manood ng mga dokumentaryo galing sa mga interviews namin, huwag niyong kakalimutang i-check ang isa pa naming YouTube channel, Off the Record Beyond Borders. I-click nyo lang ang link sa description. Maraming salamat!